Sa NBA naman, nagpapatuloy ang mahinang panimula ng Dallas Mavericks sa 2025-26 NBA season dahil sa injury ni Kyrie Irving at Anthony Davis. Pero may magandang balita dahil posibleng makabalik na sa hardcourt ang 9-time All-Star sa lineup sa nalalapit na hinaharap. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Carlo Villaseñor.
Patuloy na nakakaranas ng sigalot ang Dallas Mavericks sa kanilang 2025-26 NBA season matapos magtamo ng left ACL injury si Kyrie Irving nitong Marso na nagdulot ng pagkakaantala sa mga plano ng koponan. Kasunod ng blockbuster trade kay Luka Doncic sa Los Angeles Lakers at pagkuha kina Anthony Davis at Max Christie, inaasahan ng ilan na magkakaroon ng Dallas ng 2 to 3 window years upang magpakitang gilas sa playoffs, lalo na matapos nilang makuha si Cooper Flagg bilang number 1 pick sa NBA draft. Ngunit sa kawalan ni Irving at kasalukuyang evaluation ni Davis sa injury, nagpatuloy ang mahinang simula ng Mavericks sa 4-10 record na nagbunsod sa pagkatanggal sa kanilang GM na si Nico Harrison. Gayunpaman, may positibong balita ukol sa kalagayan ni Irving. Ayon kay Marc J. Spears, masigasig ang 9-time All-Star sa kanyang rehab at posible makabalik sa lineup sa nalalapit na hinaharap. Kinumpirma pa mismo ni Marc J. Spears na posible na siyang maglaro ngayon kung kinakailangan, ayon sa isang post sa X ni Mike Curtis. Samantala, patuloy ang mga espekulasyon sa hinaharap ng Mavericks matapos ang malaking pagbabago sa front office. Kamakailan iminungkahi ni Sam Quinn ang isang posibleng trade na magre-reunite kay Kyrie sa dati niyang teammate sa Brooklyn sa pamamagitan ng pagpapadala kay Irving sa Houston Rockets kapalit nina Fred VanVleet, Dorian Finney-Smith at isang 2029 first round pick. Ayon pa kay Quinn, ang Rockets ang pinakaakmang koponan kung saan pwedeng muling makasama ni Irving si Kevin Durant. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na!